Good morning! Lalong-lalo na sa mga kagaya kong mga nasa probinsya din nila. Dito sa amin, foggy. Wala na dito sa patag, pero dun sa malayo, makikita mo na foggy pa din. Ayan, wala ka pang makikita mula sa malayo. Kasi pag normal day, tanaw dito yung bundok. Ngayon, hindi pa nakikita. Kasi nababalutan pa siya ng fog. So, dyan kami nakatingin pag magandang araw or pag putok ng araw dyan. So, ayan, nakapagtimpla na ako ng kape dito sa aking sobrang laking mug na pinadala sa akin ni Phil <laughs> mula sa Doha. Ayan. So, ito ang paborito kong mug na. Magkakape na ako. Ito ang routine ko araw-araw. Pero, lagi akong may kahati dito. Yung anak ng pinsan ko, yung panganay niya, laging nakikikape sa akin. So, mamaya pag nakita na niya ako may hawak na magtakbo na yan siya dito sa akin. So, ayan, medyo nawawala-wala na yung fog kasi may nakikita na akong bahayan mula sa malayo. Ayan. Ito ang neighborhood namin. Ganyan. So guys, it's Saturday. So nakapag-decide ako na mag-walking dahil wala naman akong pupuntahan at medyo free ako. At dito ko piniling maglakad kasi hindi gaanong matao. Although may nakikita tayo doon. So medyo may kalayuan. So at least hindi gaanong malapit sa akin. <laughs> Walang nakatingin. <laughs> Shout out sa mga nakaranas maghikaw nito. <laughs> Isa na ako doon. Naging hikaw ko din ito nung bata ako. So ang ginagawa namin, ginaganyan namin, kinikitil. Tapos isasabit mo ito sa tenga mo para mag ala Imelda Marcos ka sa ano, Ayan. Sa accessories. So, sa mga nakaranas nito, ayan, i-reminisce nyo na yung childhood nyo. <laughs> Dami mga wildflowers. Dito lang yan sa gilid ng kalsada. Tsaka yung mga naglaro dyan ng mga kasal-kasalan, abay-abayan. Oh, ito na yung bouquet nyo. Oh. Tsaka yung, yung pang-decor nyo sa ulo nyo. <laughs> Pang hairdress nyo. <laughs> Ayan. Wala naman itong bunga. Pero sadyang may naaalala lang ako pag nakakakita ako ng ganito sa gilid ng kalsada. Ayan. <clears throat> So, ito palang mga sanga niyang ganyan is nakakapagpangiti na sa akin. Ayan, yung puno niya. Kasi syempre, maliit na bata pa tayo noon, no? Mga kalaro ko noon. Itong maliliit na sanga na to, nandyan tayo eh. <laughs> Nakabitin. So, ngayon, pag tinitingnan mo, parang hala, paano nagkasya ang maraming bata sa ganyang kaliit na sanga <laughs> or kaliit na puno? So, ayan. Habang nagwo-walking ako. So guys, nung bata pa kami, isa ito sa mga damo na nakakapagpasaya sa akin or sa amin. So, pag ito kasi, ito yung tinatawag na makahiya. Tas Ilocano na, sa Ilocano naman is bain-bain. Bain, makahiya kasi pag ginalaw mo. Ayan. Natutulog lang siya. Ganyan, namamatay siya pag ginalaw mo. Ayan. So, ganito lang nung bata kami, masaya na kami. <laughs> Ayan, ngayon ginagawa ko ulit siya. Ayan. Ayan, marami na ang pumikit. Isa pa. Ito. Ayan. So guys, tong puno na to, yung mga kabataan ngayon baka hindi na nila alam to. Pero puno ito ng bulak. Ayan, bunga yan ng bulak. Yung mga yan, ayan, bulak yan.
Yan ang bunga ng bulak. So, syempre, kaugnay pa rin ito nung kabataan namin, nung bata pa kami. So, dat, pag natuyo na yan, nalalaglag lang yan, tapos pinupulot na, tapos tinatanggalan ng balat at saka buto, tapos ginagawa naming unan. Ayan. Ganyan ang puno ng bulak. Ah. Wala pang mga hypoallergenic na mga unan nung araw. Pati mga irigasyon ngayon, high-tech na rin. <laughs> High-tech talaga. I mean, nag-level up. Ayan. Dati hindi ganyan yan. Ngayon concrete na. Nung araw, as in soil talaga yan. Na parang kanal. So, it's good na nag-level up na. At least napapadali na yung buhay ng ating mga farmers. Guys, may papakita ko sa inyo. Actually, hindi ako marunong. <laughs> Hindi ako expert kasi hindi ko naranasan or hindi ipinadanas sa amin kahit mahirap lang kami. So, pero may idea naman. Ito yung similya ng palay. Ayan. So, pag lumaki ito, saka palang bubunutin. Tapos itatanim dito. Ayan. <laughs> Don't get me wrong. Kasi nung mga bata kami, kaya sinabi ko na hindi ko naranasan. Kasi driver ang tatay ko. Lumaki kami from young age hanggang tumanda kami. Hindi kami nagpunta sa bukid. Although nandito ako sa probinsya ngayon or taga-probinsya talaga ako.
Pero hindi kasi namin, hindi nila ipinadanas sa amin dahil hindi man sa bukid ang trabaho ng tatay ko. Driver siya. Yung nanay ko naranasan niya, pero hindi pa rin naman nila kami pinaranas na pumunta nung mga bata pa kami. Kaya hindi ko, hindi ako expert magpaliwanag kung ano yan. <laughs> Pero alam ko pala ito. Tapos ipinunla, tapos bubunutin at itatanim dyan sa bukid. Ayan. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Ayan. Kasi puro mga palayan tong paligid. Ayan. Palayan lahat yan. Malawak na palayan. Ayan. Ganyan. Pero hindi amin na. Nakikivideo lang ako. <laughs> F Y I. Tapos merong scarecrow dito. Para hindi kainin ng ibon yung punla. Ayan. Scarecrow. Or sa Ilocano, Bambanti. Bambanti ang tawag namin dito. Kaya may tinatawag na Bambanti Festival. Saan na ba yun? Anong bayan ba yun yung Bambanti Festival? Kasi ayan, dahil sa scarecrow. So, yan na yung nilakad ko. Papunta doon. Paikot. Ganyan. <laughs> So guys, it's three P M and thank you nga pala sa nag, nag-view or nanonood ng aking vlog. Matagal akong nawala. <clears throat> Ngayon lang ulit. Merong mangilan-ngilan <laughs> na nag-view. Pero thank you pa din. Thank you so much. Sana soon bumalik na rin yung kakaunti kong subscriber at sana dumami. Thank you. Bye-bye. Ingat po kayo.